Yo, what's up mga Kaserama? Ito po para sa mga nagtatanong sa akin. Ano daw po ba ang maganda? Limlim sa hen o incubator? Tara po, sagutin po natin yan mga Kaserama.
Ito po mga Kaserama, mga hen ko na lumilimlim. Ang sagot ko po dyan mga Kaserama, para sa akin po, mas maganda po ang limlim sa hen. Dahil po, mas malakas po ang sisiw na galing sa limlim ng hen at laking tipid din po sa kuryente mga Kaserama. Kasi tingnan nyo po ito mga Kaserama. Ito po mga sisiw na napapisa ko galing sa limlim ng hen. Kung ito po ay galing sa incubator, pagkapisa po nito, kailangan ko pa po itong ilawan. Dahil nga po wala pong mag-aalaga sa kanila na inahin. Mataas po na wattage ng ilaw ang kailangan mga Kaserama para masustain po yung sapat na init na alam po natin na malakas po yon sa kuryente. Pero yon po mga Kaserama, depende po sa inyong sitwasyon. Kung kailangan nyo po magpasisiw ng mas mabilis o kaya madami po yung demand sa inyo ng sisiw, eh mas okay po talaga na gumamit po kayo ng incubator. Lalo na po kung meron naman po kayong sapat na space para sa mabilis ang proseso o sa madaming sisiw. Ako po kasi mga Kaserama ay limitado ang space at kulang po sa cage, kaya hindi po ako gumagamit ng incubator.